Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon at tara, kunin mo na mga lucky numbers ngayon pong five P M. At syempre sa mga nag-aabang po dyan na mga hindi po nakalaban kanina, abay ito po ang mga tips at mga ideas po na pwede nyo pong kunin at uh, ilista at tayaan nyo po sa loob po ng three days. Okay mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, inaalagaan ng three days bago po natin palitan. At halika na, kung handa ka na, ready na, ito na po mga kalaki ang mga masuswerteng two digit, three digit, four digit, five digit at six digit lucky numbers. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, mamimigay po tayo ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers sa masusugid po nating mga followers. Kaya eto na mga kalaki, kunin mo na ang two digit lucky numbers para sa iyo. Okay, umpisahan na natin po. Ang two digit lucky numbers po ay number. Eto na po, number ten at number twenty-six. Ayan. At ito po ang pangalawa, number seventeen at number twenty-five. Ayan. At ang pangatlo, number fourteen at number six. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number nine one seven. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number two five five. Ayan. At syempre, ang pangatlo po, number six three zero. Ayan po yung pangatlo pong three-digit lucky number. Syempre, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number. Akala ko may kumalabit sa akin, natakot pa ako. Parang may kumalabit sa akin, tapos humahangin pa ng malakas, grabe. Wala namang tao sa likuran ko. <laughs> Ito, tama ko, kinakabahan ako, nagulat ako. Akala ko may kumalabit talaga. Wala namang tao. Eto na po mga kalaki. Ang mga lucky numbers po natin ng four-digit lucky numbers. Ito na po. Number two six three three. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six one one eight. Ayan. Ang pangatlo po, number nine nine two five. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang two digit, three digit at four digit lucky numbers. Apay, ano pang hinihintay mo? Siyempre, tayaan mo yan pagkatapos mong makuha ang mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers. At make sure po ah, ang lucky numbers natin, irarumble niyo po yan para mabalibaligtad man po mga numero ng two digit, three digit at four digits, eh, panalo pa rin po tayo. Okay, kung gusto mo lang naman i-rumble. Kung ayaw mo, okay lang. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, kunin mo na. Pero bago yan, sa mga bago po sa mga vlog namin at sa mga interesado po na makatanggap ng mga lucky numbers, dapat naka-follow ka po sa amin. Para sa ganon, yung mga tips at mga ideas na ibibigay namin, eh dumaan sa wall mo. Ito po ang hanapin na legit na account. Lagi niyo pong i-check ang followers ha. Tandaan niyo po, Red Parunquin po ang hahanapin sa Facebook. I-check niyo po yan at meron pong three hundred fifteen thousand followers. Pag, pag i-click niyo po yung Facebook, Red Parunquin, lalabas po dyan yung mga account. Hindi po kami yan. Hanapin niyo po sa taas yung people. Pindutin niyo po yung people. Pag lumabas po sa people, lalabas na po doon yung mga legit na account namin na merong three hundred fifteen thousand followers. Yun po yung isa. At ang pangalawa po, meron pong uh, fifty thousand followers po na naka-yellow t-shirt po ako, nakasama ko si Lola Carmen. Ayan. At syempre, Aris Gatchalian po. Aris Gatchalian po yung susunod po na account natin. Ano? At syempre, yan po yung mga account namin sa Facebook. At ito naman po ang account namin sa TikTok. Red Parunquin din po na merong four hundred seventeen thousand followers. At meron din po tayong YouTube na merong sixteen thousand two hundred followers. Ayan po yung mga legit na account kung saan pwede po kayo mag-request, mag-suggest ng mga lucky numbers. Pag nakita ko po na kayo po ay naka-comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po papadala ko po kayo ng mga lucky numbers, bibigyan ko kayo ng mga lucky numbers. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre, wala pong bayad dito. Private consultation po ang may membership fee at may slot pa pong natitira para po sa inyo. At syempre po, hangad namin, kung interesado ka, make sure po natatawagan nyo ako bago kayo magpa-member para legit na legit ang kausap nyo. Ako po at hindi po ibang tao. Ingat-ingat po tayo sa mga scammer. Hello po mga kalaki, eto na po ang mga walang magawa sa buhay dyan. Manahimik kayo dyan, huwag kayo nang gugulo ng vlog na may vlog. Eto po mga kalaki, ang mga tips at mga ideas ng mga five-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Eto na po mga kalaki, umpisahan na natin. Number twenty-six, number thirty-seven, number fourteen, number twenty-one, at number nineteen. Ayan po mga kalaki. At ito naman po ang pangalawa. Number eighteen, number twenty-two, number twenty-four, number thirty-three, at number thirty-five. Ayan po. At syempre, ito naman po ang mga six-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan, ang six-digit lucky numbers namin, pwede po rito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya ito na po. Umpisahan na po natin. Kunin mo na mga kalaki. Ready na. Number thirty-one, number thirty-six, number forty-two, number thirty-eight, number twenty-three, at number twenty. Ayan po, number twenty. At ito naman po ang pangalawa. Number eighteen, number nine, number thirty, number twenty-nine, number twenty-six, at number seventeen. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong hapon. Takbo na sa suki yung outlet ha. At make sure po three days bago po natin palitan ang mga lucky numbers na yan. Good luck, good luck po sa ating lahat. At sana ngayong ber months, bago magpasko, palarin po tayo. Manalo po tayo mga kalaki. At syempre, ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa pamilya De Castro. Ayan, pamilya De Castro po ng ano to? Ayan. Ng Pasig City. Hello po sa inyo at kay Ma'am Weng. Naalala ko tuloy pag Pasig si Ma'am Weng. Hello Ma'am Weng sa masugid nating followers dyan. Hello, shout out, shout out po sa inyo sa pamilya De Castro. Maraming salamat po sa panonood po sa amin at walang sawang pagsubaybay. At syempre po sa toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may Caloocan. Ayan, Caloocan City po. Diyan po sa may malapit sa may M C U. Uy, hello po sa inyo. Ayan, yan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po yan sa inyong panonood sa amin. Thank you, thank you sa mga driver dyan. At syempre, sa mga nais mo magpabate, comment lang po ng comment, share ng share ng video at sabihin nyo po at pag napansin ko, ipiplex ko kayo, may libre pa kayong lucky numbers. At syempre, good luck po mga kalaki. Ang gusto namin ngayong ber months, palarin ka at mapasama ka sa Book of Lucky namin ni Lola at mailista ka namin sa mga uh, winners na mga nagdaang mga past winners. Okay, so good luck at ingat po. God bless.